Sa San Antonio, Nueva Ecija, hindi lang pagkain ang hatid na ginhawa sa mga residente mula sa libreng check-up, gamot hanggang serbisyo medikal. Dinadala mismo sa barangay ang kumpletong serbisyo ng pamahalaan. Tunghayan ang detalye sa balita ni Jordan Ilustre.
Maliban sa pagkain araw-araw, usapin sa kalusugan ang isa sa mga pangunahing bagay na pinapasan ng bawat ordinaryong Pilipino. Bilang isang doktor, batid ni Mayor Angelita Salonga Esquivel na malaking bagay para sa ordinaryong Pilipino ang makatanggap ng serbisyong medikal, kaya naman isinulong ng Mayora, katuwang ng Sangguniang Bayan ng San Antonio ang Malasakit Caravan sa kanilang bayan.
Opo, kasi po bilang isang manggagamot for 28 years, isa po akong general practitioner, nakita ko po kasi ang mga pangangailangan ng mga mamamayan. Number one po talaga, health services. Marami po sa aming mga kababayan na kulang na kulang ang kakayanan para magpatingin sa doktor, mag-submit sa mga laboratory examinations, at syempre after the examination, kailangan isyuhan ng reseta para sa gamot. Yun po, hindi na-avail karamihan mga mamamayan.
Ayon kay Mayor Esquivel, buwan-buwan ang Malasakit Caravan na inumpisahan nila sa buwan ng Agosto. Anya, maliban sa libreng medical check-up, laboratory at mga gamot, layunin ng caravan na ilapit ang kompletong serbisyo ng LGU at gobyernong nasyonal sa barangay level para mas madali itong maabot at mapakinabangan ng mga tao.
Ang mga serbisyo po na ibinababa ng munisipyo papunta sa mga barangay, unang-una po ang ating health services na nakita naman po natin, napakarami po ang nakapila para kumonsulta. At kami naman po ay nagbibigay ng libreng konsultasyon, laboratory, x-ray at mga gamot na libre. And then nandito din po ang ating Treasurer's Office para sa mga sedula, and then po ang ating pong ating registry office para naman po sa mga birth certificate at mga marriage contract, ang ating pong MPTC, meron din po tayong application para sa dislodging ng ating mga septic tank. Meron din po tayong mga national agencies na kapartner, ang SSS, PhilHealth, and PSA, pati COMELEC po, nandito rin po. And then meron din po tayong mga guest na mga nag-uumpisang negosyante dito sa bayan ng San Antonio na ipinopromote po ang produkto ng San Antonio.
May panawagan din siya sa kinaukulan na sana madagdagan ang budget para sa kalusugan para mas matugunan ang medikal na pangangailangan ng kanyang mga kababayan. Samantala, may mensahe naman ang ina ng bayan sa mga tiga San Antonio na nagluklok sa kanya bilang kauna-unahang Lady Mayor.
Sa mga kababayan ko po, narito po ang inyong lingkod, unang-una, before pa man po ako maluklok bilang punong bayan ng San Antonio, ako po ay lubos na naglilingkod sa kanila. Hindi po matatapos ang paglilingkod ni Doktora Gege sa aking mga kababayan. Sa anumang paraan, maliit man o malaki na pwede kong ibahagi sa inyo. Asahan niyo po ang aking serbisyong totoo at may malasakit para sa mamamayan ng San Antonio.
Lubos-lubos naman ang pasasalamat ni Kapitan Banjo Tobias ng Barangay Hulo dahil napili ang kanyang barangay na pagdausan ng Malasakit Caravan.
Nagpapasalamat po kami sa aming mahal na Mayora, Dr. Salonga Esquivel, at sa ating pong Vice Mayor, Artist Salonga, sa kanila pong Malasakit Caravan. Ikinala po dito sa ating barangay. Kita naman po natin na ating mga kabarangay ay talagang sumuporta, tinangkilik ang ating Malasakit Caravan.
Sa pamamagitan ng Malasakit Caravan, mas napapalapit sa mga mamamayan ang serbisyo ng gobyerno mula sa libreng check-up at gamot hanggang sa iba pang tulong. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng San Antonio, Nueva Ecija na walang maiwan sa serbisyong medikal. Para sa Diyos at Pilipinas nating mahal, Jordan Ilustre, SMNI News, Central Luzon.